Thank God it's Friday, TGIF na nga. Kaya naman, mas marami tayong time ngayon maglibot at mag-drive-drive around the community, around the area, para magtingin tayo kung may mga basura day ang mga community or iba't ibang mga subdivisions dito at makita natin kung meron silang mga basura na nasa kanilang bakuran na sayang naman kung maitatapon at baka naman sakali na mapakinabangan pa natin. So tingnan natin kung ano-ano ang mga napamasura natin. So nakakuha kami ng isang supot na merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah. What? Totoo, narinig nyo nga, 8 na wristwatches. So simulan natin dito. Meron tayo ditong wristwatch na kung meron man o kung wala man. Basta dito, lahat sila kailangan ng mga bagong battery. Kaya siguro tinapon na nila. Okay? So ito yung first item natin, white na wristwatch. Okay? Second natin, itong leather na wristwatch. Okay? So, ayan po. Okay? And, ito naman, parang may pagka-sporty. Yan. May pagka-sporty. So, ito po yun. Okay? So, titingnan natin dito. So, ayan po. Okay? Ang next naman po ay, syempre, ito lang naman yata ang panlalaki dito. So, ito yung nagustuhan ko. So, Velcro siya, yung strap niya. Ayan. So, ito siya. Okay? Very manly. At the same time, sporty siya. Yan, mga pang-casual. So, Batman siya. Batman edition na wristwatch. Okay? Sunod naman na item ay itong Ashley stainless steel wristwatch. What? Ashley stainless steel na wristwatch. Okay? So, ayan. Sumunod naman ay bracelet. So, kita nyo, silver bracelets na merong tricolor na designs. Ayan. So, at ang sumunod naman ay ang two-tone. What is this? LA Express. Okay? So, ang two-tone LA Express. Okay? So, women's wristwatch po ito. Yan. So, sunod na basura, ito, mukhang mabigat. Armitron. Armitron wristwatch. Armitron wristwatch. See?
Okay. So, hindi ko alam kung nakikita nyo ng maayos sa camera, pero ito po yung sumunod. At ang panghuli, another two-tone Yulova wristwatch. Yan. Yulova na wristwatch. So, two-tone din siya. So, parang may pagka-stainless steel din siya. So, ito. At yun ang nakuha namin sa isang supot. Itong mga wristwatch na ito. So, makikita niyo, sumunod naman, meron namang nagpa-pick up ng mga sports hat. Mga branded na sports hat. Original po ito. Yan. Kung makikita nyo, this one is T-Wolves. So, T-Wolves hat. Makikita nyo, ito. Yan. Nandyan yung mga sticker, mga sa makikita mo talaga na authentic siya. So, ito. Hindi ako <laughs> nagsusombrero ng mga ganito kasi bilog na bilog akong tingnan pag ito ang sombrero. So, ito. T-Wolves. At ang pangalawa naman ay ang Rockets. Hindi ako masyadong familiar sa mga team na to ha. Pero ito daw ay T-Wolves and then Rocket. Ito yung mga sports hat nila. Okay, tignan natin. Okay. So, ayan. Ito yung mga na basura natin ngayong Friday. Ayan. At ang isa pa, nakita pa namin to, naka-box pa to. Yan, yan. Nilagay pa talaga sa box. So, tingnan natin kung ano. So, okay. So, mga windbreaker puffer jacket. So, tingnan natin. Ang ganda pa ng quality niya, no? So, sayang kasi patapos na ang winter. Mag-i-spring na kasi ang winter is December, January, February. So, last month na, huling kalahating buwan na ng winter, tapos mag-i-spring na, tapos iinit na talaga dito sa Florida. So, ito, in case na next year, lalamig na ulit o makapag out of state kami, sa may mga snow, tamang-tama ito. Kasya pa po ito kay Mrs. Yan. So, parang XS siya na puffer jacket. See? Ang ganda pa. Sobrang talagang ganda ng quality. Parang bagong-bago pa. Okay? So, at ayun na nga. Iyan ang aming napamasura sa ngayon. Meron pa akong ipipick up bukas. I think DVD player. At ito, tingnan nyo din ito. Na-pick up ko naman to nung Thursday. Kasi Yung sa isang subdivision ay basura day din nila. So, ang na-pick up ko, tingnan ninyo, hindi bababa sa 50 pirasong baby dress na as in mga pang baby boy. So, ayun, yun ang kaso, yun nga lang, may nakamay na agad, may nagmay-ari na yung pamangkin ng misis ko. As in talaga, sobra talagang daming baby dress na pang baby boy, mga polo, shorts, sapatos, mga onesies, sweaters, pajama, t-shirts, at kung ano-ano pa na nandun. So, yun din yun. Siguro, grabe, parang hindi yun bababa. Ang kalkulado ko nga, kasi sobrang mga branded, kasi yung mga shoes is Sperry.
Diba, Sperry?
Tapos mga damit Gap. Sabi ko nga, sabi ko dun sa misis ko, "Mami, parang hindi ito bababa ng 50 mil ang halaga." 50,000 pesos yung halaga. Nung napulot ko na yun, na para siyang apat na eco bag. Apat na eco bag na punong-puno ng mga damit na pang baby. So, ayun na nga, dahil nakamay na at mukhang yung nakamine, mag-i-sponsor siya nung pagpapadala nung box. 'Di ba? So, siya daw, sabi niya, "Kuya Rex, ako na ang bahala dun sa shipping fee ng box, basta ipadala mo na yan." So, ayun. So, thank you very much sa inyong walang sawang suporta at pagsubaybay. Ito na po ang aming basura serye ng Team Bibal dito sa Florida, America. Salamat.